Eh? Hi!
Hi!
We're back!
Hi!
We're back! KiDoJeHai! <laughs> We're back again.
Yeah! Yeah, we're back.
Oo nga, no?
Um, today is a birthday of our own.
Powerpuff?
Special day for me.
This is a special day for her.
Yeah.
Because it's her
Yeah.
Birthday!
Napaka. Saka ang galing niya sumayaw.
It's my moment.
Ang galing niya sumayaw.
It's my day.
Dito ka sa gitna.
Oo nga, dito.
Come, dito.
Come.
Okay, happy birthday nga pala kay Donna.
Nga.
Happy birthday!
Yay! Birthday ko!
Ang ingay mo.
Ako ganyan talaga pag.
<laughs> Then, sa May eleven, sa Monday, Louis' birthday.
Yeah, it's gonna be Roby's birthday!
Happy
Happy
Yay!
birthday!
Happy birthday!
birthday!
Happy birthday! And sa June eight na, birthday ni Mark.
Yay!
Hindi, kailan si J P? June seven.
Yay!
Happy birthday, J P. Happy birthday.
P J, P J.
Kailan yun?
June twenty-five? Ay!
Happy birthday!
Happy birthday!
Okay, happy birthday sa inyo lahat. Um, Lara, salamat nga pala sa video mo.
Hi, Lara! Hi, Lara.
Lara.
Kumusta? Miss you.
Hi, Lara.
Hi, Lara.
I miss you.
Pengin P S P.
Tapos, si Nicole, kailan ka uuwi?
Oo nga, uwi ka na.
Oo nga.
Sure mo na to. Nakakapagtampo.
Nico! Hello! Nicole! Hi! Hindi na kita makikita kahit sa ano, kahit wala kang video katulad ni Lara.
Teka, sa...
Sana magkaroon ka. Yun lang.
Saka, pala, gusto kong batiin si Nicole Sona kasi baka magtampo siya. Hi.
Hi, Nico!
Hi, Nico.
Hi, Nico!
Miss na kita.
Hi na! Malaya ka na.
Hoy, Lia!
Lia!
Diwata ko, Lia.
Isa lang, isa lang siyang hawak na alipin.
Oo nga, alipin ka lang.
Alipin mamamahay?
Hindi, alipin lasinggera.
Hindi, aliping sa gigilid.
No comment ako doon. Love kita eh.
Lasing tayo.
Ganun eh.
Lasing ka lang kanina kaya ganun.
<laughs> Oo nga. Oo nga. Okay, lakas tama ka lang. Ulitin mo ulit yan, ha?
Mark, saan ka nang galing?
<laughs>
Saan ka nagpunta? Ba't inalos?
Sino?
Si Mark.
Ah, oo nga pala si Mark.
Ayaw nga. Hi, Mark!
Oo nga.
Ano ka ba?
Ulitin.
Naggala lang yun?
Oo nga.
Mark.
Nagala ka, di ka man lang nagpaalam. <laughs> Ayan!
Susunod, isasama mo kami, Mark, ah.
Hmm?
Siya lang ha, wag ako. <laughs> Ayoko.
Para masaya. Joke.
Another bati segment na naman to.
Tapos?
Ano kailangan ko sa'yo batiin? Jennifer?
Hi,
Hi!
Hi!
Jennifer!
Jennifer?
Kamusta?
How are you?
How are you?
Sarangyo!
What?
Still beautiful, ha?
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 Song Il, hi! Sorry, kasi Sorry, hi.
Hoy, Shiba Shong Il!
Myungshi.
Pyong Shina!
Yeah, okay.
Si Teta. Si Teta lagot yun eh.
Chupeta? Mama, mama, chupeta.
Chupeta to.
Mama, chupeta.
Si Teta. Mama!
Mama, mama.
Hi, Andy!
Hi, Andy.
Hi, Ginong Ibado.
How's your life? Are you still alive?
Hindi ko marinig niya.
No, just kidding.
Oh, English doon!
Wala pa! Nosebleed!
Well,
Nosebleed!
nais ko po malaman si Donna po ay...
Ayoko na mag-English.
Hoy, makulit ako ngayon because it's my day.
Teka, si Donna po napakagaling niyang sumayaw. Meron ka na siyang talent na sayaw.
Oh, akalain mo yun.
Palakpakan.
Mga kamay naman siya.
Panoorin niyo yung video niya.
Wow!
Oh?
Huwag niyo panoorin!
Panoorin niyo, watch it!
Wag!
You will entertain, right?
You will,
You will, you will be amazed.
No.
you will be shocked.
Yeah.
Si Kim, laging present.
No, no, no.
Yes, Kim.
Palakpakan. Ang presence niya nandito lagi. Para kay Donna. Siya, siya lang ang punta.
Wow. Oo nga eh, dapat.
Nakapagtampo, iba.
Oo nga eh.
Oo nga, oo nga, oo nga, oo nga, oo nga!
Hindi ko naman ini-invite pumunta.
Wala lang.
Kapal nung joke. <laughs>
Ha? Bawi!
Oh, bakit ang Linda?
Bawi! Bawi!
Out!
Joke lang yun!
Out!
Joe, ay, ay, Sarah!
<laughs> Joke lang. Love ko yan si Sarah, happy Mother's Day!
Happy Mother's Day!
Hi, Sarah!
Ay, Mother's Day na ba?
Happy Mother's Day! Hi, Jeboy!
Joe boy, Jebo.
fifty.
Babawi na lang ako sa birthday mo.
Hi, Jeboy.
Hindi ako nakapunta nung
Hi,
You're
iyong
J-Boy.
so cute. Like your dad.
Cutie, cute, cute, cutie, cute.
Cutie, cute, cute. Cute, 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 cute.
Sino ba bang hindi, hindi natin nag-
Oy, sino pa mag si Pando? Oy,
Rowie!
Paano hindi naman nagre-reply?
Rowie, may sakit tayo na sa nagkita. Pakita ka sa akin.
Hi, Rowie!
Hi, Rowie!
<laughs>
<laughs>
sino pa ba ba? Rose Ann, ba't lagi ka nanghihingi ng loan?
Hi, Rose.
Hi, Maan! Naka-recover ka na ba? <laughs> Sa pagtulak sa inyo, Vince!
Maan, bali daw likod mo. Bakit?
Yan mo, gaganti tayo.
Ano?
Hi, Maan!
Mamasahihin ka daw ni Donna, Maan.
Vincent, Vincent,
Hi,
Hi, Vince!
may standard ka.
Oo nga, nakahalay-halay mo. Naawa ko na kay Kim. Huwag ka mag <laughs> huwag ka maglalapit-lapit dyan ako.
<laughs> Damay ba ako?
<laughs> Joke.
Hi, Erica, hi.
Joke!
Hi, Erica. Sino pa?
<laughs> Si Angel.
Vincent! Um, um, ano mo pinagkakabalahan mo ngayon?
Rachel.
Are you still alive?
<laughs> Still briefing. <laughs> Joke.
Sino pa ba?
Uy, ang energetic ko nga, hindi ko alam kung bakit.
Ay, Ma'am Lourdes. Hi. Ah, hi, Ma'am.
Hi, Ma'am Ode!
Ang payat niyo. Bakit kaya?
Pasensya na kayo kung masyado akong silent kapag nagkita tayo.
Diet.
Hindi mo pinapansin?
Hindi pinapansin ko, pero hininitan ko lang ng
Oo nga, demure.
Sa lahat ng mga naging high school,
ano. Hihiya kasi ako mag, ano, mag-open up.
sa lahat ng naging advisor namin, Mabuna ko ah! Hi.
Hey, ma'am, na ako ah.
Magkita tayo sa M O A.
Ay, Ma'am Jeline.
Hi, Ma'am
Hi, Ma'am Julie.
Hi,
Jeline.
Pataba ka.
Angeline! Hi, Sir Barado!
Pataba tayo.
Favorite na favorite Sir Barado.
Ma'am Gail, hi. Arthur.
Hi, Ma'am Gail!
Um, Ma'am Lily.
Yeah.
Ang buhay daw parang life.
Yeah.
Never. I remember.
Sino pa?
So, ano na?
Si Sophie.
<laughs>
Hi, Sophie.
Sophie?
Yung aso ko.
Yeah. Ako si
Ah.
Hi, Einstein.
Ano, Einstein?
Einstein, section ng ano, nila Richard.
Ah, oo.
Hi. Sumo ano pa? Dalton.
Ano, wala na tayong maisip sabihin. <laughs>
Uy, magbati pa ka kasi baka magtampo yan.
Sino ba bang hindi ko ibabate?
Ay, Mike lang. Ito ang papakulit ko.
Hi, Maika.
Ay, Maika.
Miss you.
Sino pa? Si Jelay!
Ay, Jelay!
Hi, Jelay!
Kamusta ang labahan?
Thank you, si Kitty.
Hi, Maika.
Yeah.
Diba?
Kamusta na pala yung ano mo?
Nakabalik na.
Jelay, kamusta yung labahan sa Ilocos?
Oh, yeah, hi, Micah.
Dala mo tribo na.
Oh, kumusta ka naman?
Di ba na?
Hindi ka naman nahigip?
So, napakasama ng klase nito.
<laughs> Joke lang! Makulit lang ngayon.
Baka,
Oo, kasi birthday mo.
Ngayon lang to.
Pag pagbigyan niyo, birthday
Pasensya na.
pagbigyan niyo na, okay
niya.
Ah, pagbigyan nyo.
lang yan.
Sige lang.
Si Gulip-ulit Apple, ako snobbish na.
Oo nga.
Ay?
Baboy.
<laughs>
<laughs> Ayaw.
Si Apple.
Si
Temple?
Sa temple.
Guli-Kulit.
Ah, si Temple. Boy ko ba si Temple?
Yeah, po. Temple na temple.
Hoy.
Happy Panatag Day!
Sarah!
Happy Panatag Day.
Happy Mother's Day, Sarah!
Happy Mother's Day. Para sa'yo.
Triangle. Circle.
Triangle. Circle ba yan?
Oblong.
<laughs>
Rachel, Rachel.
Rachel.
Hi, Rachel!
Hi.
Hindi ka binabati ni Kim.
Agawin mo si Kim.
Ma away mo siya.
Oo nga, gawin mo si Kim kay Leah.
Ang dakilang alipin.
Yeah.
Mangkukulam pa yun, nagaw mo kagandahan ni Leah. <laughs>
<laughs> Oh my God, ano?
Pinagtatanggol mo si Leah, ah.
Naaway ka, Rachel, oh.
British. Um, ay,
Bernie!
Hi,
Fernie.
Kumusta naman ang pag...
Fernie.
Watermelon.
Ah... Uh, kumusta naman ang pag...
Happy Mela.
Inom mo nung ano?
May liga ba?
Ano ininom niyo nun?
Liga ba si Leah? Ay, di.
Liga, may liga siya, ha?
May liga ka ba?
Yung ininom niyo sa McDo?
Panalo ka ba?
Monster food.
Ayun, yung master float mo. Sayang yung cup hindi mo...
Yeah, mukha ka talagang monster.
Nagtira ka pa ka ng cup. Sana yung cup kinain mo na rin.
Ay, abangan niyo yung movie namin yung Action. Kaso hindi pa siya kompleto eh.
Yung pak. Susunod ng ano, the pak.
The pop.
Yan.
The box. <laughs>
Ay, pagod na kami.
Sino pa? Sino pa ba?
Si Heidi ngayon lang sinamaan, nakakainis.
I know.
Kaya hindi magtatrabaho pa eh. Pupunan niya yung mga bisyo niya.
Ay, Abby!
Hi, Abby!
Hi, Abby! Hi!
Hi, Abby!
Abi, pautang!
Oo nga, Abby. Pa pautang, Abby!
Kumusta naman ang curl hair mo?
Musta yung elepante mo, Abi?
Uy, si J P, kinalimutan niyo.
J P, nakatay ka na ba?
Ayoko na! Si J P, naaway ako. I hate you, J P. Joke lang.
We love you, J P.
Hi, J P?
Hi, fake ma?
No. Like,
Parang may nakalimutan pa.
Ah.
sino pa ba? Um,
P J.
Busy yung ano.
ay, oo nga, si P J. Buhay ka pa ba, P J?
P J.
Akala ko dead ka na eh.
O, yung ex, yung ex mo.
Joke. Ikaw, ex ko?
Oo nga, P J.
Hindi ko ma-remember. <laughs>
Kunyari na matanda na eh.
<laughs>
Lagot ko.
Twenty na kasi. Twenty na kasi.
Dalawang dekada na si Donna eh.
Oo nga, bente, bente.
Hoy, ang kapal!
As in, bente!
Hoy! Hoy, kami naniniwala sa kanila. Pinakabata ko sa kanilang tatlo.
Hindi mo naltas mukha, no?
<laughs>